Ayan ang ano nyo.
<laughs> Ayun guys, ag-hiking kami. <laughs> Ijay. Mag-hiking kami guys doon sa ano na na ate?
Mao.
Ano na na ate Aji kwan? Aji Mount Purao.
Mount Purao.
Ito ay Bauang La Union. Yay!
Mag-hiking kami.
<laughs> Hiking kami. Magmagna kami, o di ba? Anong oras na? Mga
Baliktad niyo ba?
<laughs>
Hindi, okay lang, okay lang. Control ko, sige.
Ayun, di ba? Mga 5 o'clock na siguro AM ngayon. Oh, yung tama. <laughs> Mga 5. Kasama namin si Jacob. <laughs> Ayun. See you mamaya ulit, guys. Oh my God, guys. Start na daw ng pag-akyat nito. Mas malala ba sa 1,000 step to? <laughs> Okay.
Yun ay may hagdan, hagdan.
<laughs> Oh my God. Ayun, din yung makita guys. Ayun, paakyat na. Mamaya pag baba namin. <laughs>
Ah, bari-bari.
Ay, iso? Oh my God. Bari, bari, bari. Ayun. <laughs> Pagpababa. Oh my God. Hinihingal. Ang ganda ng view. <laughs> Sulit. <laughs> Ayun, mamaya na ulit guys. Ayun guys, naka 30 minutes na kaming lakad. Papuntang <laughs> Mount Purao. Yun. Oh my God.
30 minutes naglakad.
Oh, ayun mga kasama ko. Enjoy maglakad. <laughs> Kahit hingal na hingal. <laughs> Kasi maraming mga kasama. Ayan. Kumusta ka, Kabsat? Kumusta ka? <laughs> Bye-bye! Tamadik makita, tulid ako to baban. <laughs> Ayun guys, kung nakakita ninyo, yun daw pupuntahan namin. Yung bundok na yun. <laughs> Ay! Ayun. Lakad ulit! <laughs> Hello! Hi! <laughs> Si ate!
Hagad na hagad na kami, mga hi!
Jacob! Kabsat!
Kaya pa to.
<laughs> Day! <laughs> Ayun.
Masyado gawang ka ninyo.
Yun yung mga kasama namin guys, ayun. Tapos, ayun pa, namamahinga lang kami. Tapos doon. <laughs> Doon kami pa isang akyatan pa. <laughs>
Tara!
Oh, tara ulit! <laughs> Oh, tara la guys! Tara, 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 tara.
Lima lang, uminom ka ba?
<laughs> Woo! Bye-bye! Akyat ulit kami.
Apo, kawawa tayo datira yung.
Wow! Doon kami galing sa baba.
Hindi na magaling.
<laughs> Woo! Yung mga kasama namin. Yun, paakyat ulit. <laughs> Woo! Ayan o.
Ay, alam ko na yan, oh.
Mga kasama, paakyat. <laughs>
Dami lang alam ko doon.
Bye-bye ulit! Oh my goodness, guys. <laughs> Ayan na siya, oh. Nandito na kami sa bundok. Ah, uy, nakaturog ni Bebe, me. <laughs> Di ba nag-hiking din si Bebe? <laughs> Ayun. Oh, yun. Dagat na yun, guys, pala. Oh, dagat na. Oh, dagat na pala yun. Oh my genie. <laughs> Yun. Ayun, guys, oh. Paakyat yun. Good luck to me. <laughs> Ayun. Oh my God. <laughs> Ayun. Kaya mamaya na muna, guys. Ito, guys, oh. Dito sa kwan. Mount Purao. Madre Cacao. Parang cherry blossom. Ayun, yung isa pa, oh. Parang cherry blossom, guys. Oh, di ba? Nakapunta na ako sa Japan. <laughs> Ayun. <laughs> Ayun. Cherry blossom. <laughs> Na from Japan, na ba? Japan. Oh, cherry blossom ng Mount Purao. Ay.
Sa taas, tignan.
<laughs> Ayun, guys, oh.
Mas maganda.
Kita na yung araw. Yun, tignan nyo, guys. Ang ganda. Grabe. Wala kang ibang masasabi kundi ang ganda.
O, hintayo ka nun, hintayo ka na. Gungad na po. Tara na daw.
<laughs> Antay ka nun, gano'n, di ka kadami. Kasi, di ba? Oh, ang ganda, oh.
Yan jay taytay nga linasat nga nung pumunta tayo sa ano dagat.
Oh, yun na. Yan.
Oo.
Oh.
Ilog yan, papuntang dagat. Doon tayo pumunta sa ano.
Yan.
Nag-beach. Doon ang pinuntahan namin nag-beach.
Yun, oh, dagat na yun daw. Guys, dagat yun. Tapos, yung tulay na yun, yung tulay, doon daw kami dumaan.
Ilog.
Papunta doon sa beach na yun.
Kala namin hindi kami makarating in the final.
Ah. <laughs> Oh my goodness, alam mo ba kung ang ganong hirap? Muntik na akong madulas. Mayroon pang nag-save sa akin. Muntik na rin. <laughs> Ayun.
Nauna pa ako nahulog.
<laughs> Ayun. Bye ulit, guys. At paakyat pa kami doon. Yun. Doon, paakyat pa kami doon, guys. Di ko na na-video yung pag-akyat namin kasi grabe, baka matulid ako. <laughs> Ayan. Yun. Bye ulit, guys. At ipapakita ko sa inyo yung final destination. Ay. Guys. Ayun. Nakarating na kami dito sa final destination <laughs> ng Mount Purao.
Dalian mo, naglipstick na tayo.
Ayun. <laughs> Ayun, ayun siya guys. Ayun, may araw doon. Pasikat na. Ayun, natakpan na ng ulap. <laughs> Ayun. Oh my goodness. Ay, mga kasama namin. Kumusta? <laughs> Dan, kumusta, kabsat? Kumusta, kabsat? Madinakpat pansinan siya, kabsat ko. <laughs> Kumusta? <laughs> Good.
Masakit ang leg.
Ayun.
Hindi naman niya takaldingin na kaya silang kami lang naman. Ay, picture muna daw tayo.
<laughs>
Nagagalit na po sila.
Ayun, picture daw muna kami, guys. Love it, love it. <laughs>
Okay na ba lahat?
Yan guys, oh, lumalabas na yung araw. Oh my goodness.
Wow. Galing ni Lolo ni Jude kita. Galing na lang ni Lolo na.
Ayun. Oh,
Andito tayo.
oh, diba? Ang ganda, oh.
Galing ni niya, galing ni Lolo ni Jude.
Oh. Ayan guys.
Pulutan ko kuna mo lang.
Oh. May magpo-photoshoot na yung kabsat ko doon. <laughs> Oh, may kambing din dito guys. Ayan oh. Oh, oh, di ba? Oh. <laughs> Oh, ang cute. Di ba? Dami. Ay, ang cute nito. Oh. Hello, hello, hello. Hello. Ay, oh, <laughs> nakita niyo lang guys. Oh, oh, oh. Oh. <laughs> Nagkoko, nagsushoot.
Bonus na kita.
<laughs> Ayun. Ayun, dagat yun guys. Oh, dagat. Ayun. Dito here sa Mount Purao. Ayan, dagat. Ay, asan yung pan? Yung bulinaw?
Yan, yan. Yan ang bulinaw.
Ah, dyan daw yung bulinaw.
Yan ang bulinaw, yan. Bulinaw yan, bulinaw. Pwede bago tayo bulinaw natin. Gana dyan out. Pero ang kita ito.
Kape-kape na daw, guys.
Ano man mamisan di ko na. Ate niya, ante, awang gargana.
Yun.
Awan to danong mo. Awang gargana na kaya? Awan ante. Mayroon bata isa yan. Yung daw kargadanong mo ate kalang niya. Barong ko ata.
Tangi bantik yan.
Awan to.
Ayun. Hi. Oh, diba? Nakaakyat kami dito ni Jacob sa Mount Purao. Hi, kamo, hi. Hi. <laughs> Ayun si Mami, ayun si Mami. <laughs> Hi. <laughs> Hi.
Yun. Ayun, ayun yung araw guys. Yun.
Dahil uwak. Uwak, uwak.
Yun. <laughs> Hi! Ne? Ayun. <laughs> Pababa, yun. Andito na kami ulit. Yan si Jacob. Yun. <laughs> Yan. Oh, may nagwawayway. May nagwawayway ng kalding. <laughs> Oh my God, tignan nyo guys. Oh, ang ganda. Yun, oh. Ayun na yung araw. Oh my God. <laughs> Ay, ayun. Oh, di ba? Ang ganda dito sa bundok. <laughs> Nagpatawag kaldeng? Ay, sunakin kanya kaldeng nga lang. <laughs> Oh. Ayun guys, oh, ay, ganda dito. Yun, doon kami galing. Yun. Baba na kami guys. Ayun. Bababa na kami. Enjoy ang pagpunta dito sa Mount Purao ng Bauang La Union. Ayun. May mga kasama. Ayun yung isa. <laughs> Hi! <laughs> Baba na! Ayun. Thank you sa view! Pababa na tayo guys! Yun. Yun, medyo matarik na naman ulit. <laughs> Yun. Pababa. Pababa dun. Ayun. <laughs> Ayan. Oh my goodness. Ayan. Ayan. Oh my. Ayun, ang ganda ng view yun. <laughs> Yung pababa na kami guys. Kanina kasi madilim kaya hindi nyo nakikita yung dinadaanan namin. Kaya ngayon, <laughs> makikita na ninyo kasi ayun no, tignan nyo sa baba. Pababa yun. Ay, oh my goodness. <laughs> Yun, dun, pababa. Yan yung dinaanan namin kaninang madilim-dilim pa. <laughs>
1 hour.
1 hour walk. Oh, may sa oras gayam. Isang oras yung linakad namin, pakyat.
Ay, na si Corpse.
Ayun.
<laughs> Ay, video. Ayan. Yun. Oh. <laughs> Ayan yun. Ayan, ayan. <laughs>
Oh, may kag ready ng video.
Bakit?
Oh. Ala! <laughs>
May kag video na siguro.
Hindi ka lang, nakapapalagaruton.
Yan guys, so tignan nyo kung gaano katarik yung pagbaba. <laughs>
Hoy, Leo, balikan mo ako dito.
Kinakain daw yung ano, bunga niya. So?
Ni Pia kini Junjun, kat nakaunada mapabigyo.
Yan ang daanan papuntang Mount Puraw, apo.
Iniisip ko anong sinasabi ni Tito na bunga raw na nabibili sa palengke.
Ay, ano yun? <laughs>
Na pan, prutas daw na galing sa ibang lugar lang.
Oo.
Dito kami tidalan ni di, kano.
Dito daw ang daan nun, Tita Erning.
Daan Tita Erning.
Medyo brown.
Dito daw ang daan noon.
Simungay, malsam.
Ayan.
Ito yung daan noon.
Suyo ko na na di may isang abin maba.
Ayan tayo naman guys ang bababa. <laughs>
Eh, bulintik lang kadara.
Oh, next na ako, next. <laughs>
Ay, ratan! Ratan!
Ayan.
Ratan.
Ayan, pababa na.
Awan na di baban.
Ah, subyanan na kami dito.
Pababa na tayo guys. Ayan. Oops, dahan-dahan.
Hello guys.
<laughs> Dahan-dahan lang.
Una kami tiko
Yan. Ate, kaya?
Kayang-kaya.
<laughs> Yun.
Apa aya?
Yan.
Oh, tama na po ti tarik na ti pagpagnaan
Dito guys, oh, yung muntik na kaming na <laughs> pababa doon. Muntik na kaming nadulas. Doon kami pupulutin kapag. <laughs> Oh.
diyan sa bangin.
<laughs> Yan. Yeah. Oops. Oh, diba? Mas mahirap din pala pagpababa.
Hindi dito lang kasi matarik masyado dito. Dito itidaanan kami na nga dita, hindi.
Mm. Mm.
Hindi may kami. <laughs> Isugan nga gininayad kami kunang man.
<laughs> Oops! <laughs> Dahan-dahan! <laughs>
Woo! Daka masalabayan na po.
Ate, awan gayam tungkod mo ta.
Hindi, control mo.
Yeah.
Control.
Malakas tuhod mo pa rin. <laughs> Malakas tuhod na ate. Yeah.
Oh, dito na ako.
Yeah.
Sige. Ay na po, kita niya, ne, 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 ka daw, ne, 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 ne.
<laughs> Yeah. Oh my God, oh my God.
Oh, dahan-dahan ka.
Dito na ako.
Yun. <laughs>
Go, ate.
Go, ate! <laughs>
Ay, iniwan mo ako sa taas. Alam mo ba?
Yan. Oh my goodness. Oops.
<laughs> True experience.
<laughs> Oops.
Saya, saya.
<laughs> Oops.
Ah, ana po, siya pa tikuan. Kita di sa pin na magaminang ko, grabe ti kuan.
<laughs> Thank you! Isang vlog ulit. <laughs> Ah, success! <laughs> Ayan. <laughs> Oh, ayun na yung mga kasama namin.
Guys.
<laughs>
Yung mag-asawa mag-sweet.
Mag
Ayun guys, oh. <laughs>
May kaglis ka? May kaglis.
Ayun. Ay, ang enjoy.
Uy, may isang babae nga nakaitim, nagparo.
Guys, nasa bundok na. Nanganguha pa ng lupang dry. Oh, kita mo yan? Kinaadik niya. Vlogger na, plantita pa.
O, ate, ate.
Ayan guys, so ito yung naiba-vlog na kwan na
Gamatahaan. Oh.
Kinakain nila.
Utas.
oo, kinakain nila. Yun, pero hindi ko susubukan.
Oh, yan.
<laughs>
Si Katuro, ang nang
Ayun oh.
Wala pang hinog.
Ayun.
Hindi pa.
taga Isabela din yun eh, si Katuro.
Pero wala daw hinog.
Why? Sudah tiba pancing pantay.
One.
May tanim din sila ng tabako dito. Yun, tabako yun, yung nakikita ninyo doon.
Ulo so gimulagan kita ba.
Yun, yung tabako. Yan. Ito yung dinaanan namin kanina, madilim-dilim pa.
Sabi ko papanatay madnang tay tatay pero apandayan ti kasi sinidyo pandakikita.
Oh, mamamasyal pa kami dito sa
Ya dati ang dati sumok na ano.
kwan, sa pinsan ng aking hipag. Yan. May butas. <laughs> Ay, prutas?
Oh, yan na.
Ayan yun guys, oh, yung papupunta doon sa pinsan ni hipag namin.
Pinsan ni Joy na ni anak.
Yun.
Manong ang dama ka na tiabot na dito eh.
Ayan oh guys. Mayroon ding daanan dito. <laughs> Nice. O, diba? Dahan-dahan. Baka ma... <laughs> Yun. <laughs> Yun. Oh, ayun guys, ayun dinaanan namin. Ayan. Oh, diba? Ay, na rin. Oh. <laughs> Ayan. Oh, diba?
Dalawa nga lang kawayan sa Rosario eh.
<laughs> Yay! Pauwi na kami guys, galing ng Mount Purao. Ayun, enjoy, enjoy ang libot-libot. <laughs> Oops. Oops. Kaya na, kaya. Pagpa, driver ko. <laughs> Oh, astig. <laughs> Astig. <laughs> Dahil ako di pag-interview sa nga eh. Adi, <laughs> pag basit nga likuan kasi ay.
At ayan guys, natapos na ang pag-hiking namin, pag-akyat sa Mount Purao ng Bauang La Union. And ayan guys, gusto ko pong i-shout out si Ate Virgie, si Ate Susan, at si Kuya Ernesto, at saka sa mga family nila Ate Virgie, family ni Ate Susan, at saka syempre sa family ni Joy, ang aming hipag. Yun, maraming maraming salamat sa pag-entertain po sa amin at pag-welcome sa inyo pong lugar, sa inyong bahay. Maraming maraming salamat. And thank you dahil na-experience po namin ang pag-akyat ng Mount Purao ng Bauang La Union. Maraming maraming thank you po sa inyo.